Kumusta mga kasaliksik? Nagpadala ang Estados Unidos ng isang fleet destroyer sa West Philippine Sea ngayong linggo bilang tugon sa tumitinding tensyon na dulot ng patuloy na militarisasyon ng China sa lugar. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pangako ng Amerika na tiyakin ang kalayaan sa paglalayag at ipagtanggol ang pandaigdigang batas sa isa sa pinakakontrobersyal na karagatan sa mundo. Ayon kay Rear Admiral Michael Adams, tagapagsalita ng U S Pacific Fleet, ang presensya ng ating barko ay naglalayong protektahan ang pandaigdigang interes at palakasin ang ating alyansa sa mga kaibigan at kaalyado sa rehiyon. Ang West Philippine Sea ay mahalaga, hindi lamang sa rehiyong ito, kundi pati na rin sa buong mundo. Ang West Philippine Sea, bahagi ng mas malawak na South China Sea, ay kilala bilang daanan ng halos three point four trillion dollars na pandaigdigang kalakalan kada taon. Gayunpaman, nananatili itong sentro ng agawan ng teritoryo sa pagitan ng China at mga bansa tulad ng Pilipinas, Vietnam at Malaysia. Matatandaan naman na taong twenty sixteen nang pabora ng Permanent Court of Arbitration ang Pilipinas sa isang desisyon na bumabasura sa nine dash line ng China. Ngunit hindi ito kinilala ng Beijing. Sa kabila ng pandaigdigang protesta, patuloy na itinatayo ng China ang mga artificial island at pasilidad militar sa lugar. Ang bagong deployment ng Amerika ay nakikita bilang direktang tugon sa hakbang na ito, na lalo lang nagpapainit sa sitwasyon. Samantala, nanatili ang Pilipinas na pangunahing apektado sa mga aktibidad na ito at ipinahayag ng Department of Foreign Affairs o D F A ang patuloy nilang pakikipagtulungan sa Amerika upang tiyakin ang seguridad sa rehiyon. Ayon sa mga eksperto, ang hakbang na ito ng Amerika ay maaaring magsilbing deterrent laban sa China. Ngunit maaari rin itong lalong pataasin ang tensyon. Sinabi ni Doktor Amanda Reyes, isang eksperto sa international relations. Ang ganitong presensya ng militar ay may kalakip na panganib na aksidenteng komprontasyon. Ngunit mahalaga ito upang panatilihin ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Anya. Habang patuloy na umiikot ang Fleet Destroyer sa West Philippine Sea, ang mga mata ng mundo ay nakatuon ngayon sa karagatan. Ang tanong na bumabalot sa bawat kilos sa lugar, ito ba'y magdudulot ng katatagan o maghahatid ng mas malawak na sigalot?
Patuloy na umiigting ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China matapos ang deployment ng Fleet Destroyer ng Estados Unidos sa West Philippine Sea. Ang hakbang na ito na suportado ng gobyerno ng Pilipinas bilang bahagi ng kanilang alyansa sa Amerika ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa China. Sa isang pahayag, binatikos ng Chinese Ministry of Foreign Affairs ang presensya ng U S Navy na tinatawag nilang isang provocative action na naglalayong manggulo sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Ayon sa tagapagsalita ng ahensya, ang mga aksyon na ito ay malinaw na nagpapakita ng intensyon ng ilang bansa na gamitin ang Pilipinas bilang isang pawn laban sa China. Sa panig naman ng Pilipinas, nanindigan ng Department of Foreign Affairs o D F A na lehitimo ang ating pakikipagtulungan sa Amerika. Ayon kay D F A Secretary Enrique Manalo, quote-unquote, ang presensya ng ating mga kaalyado ay mahalaga upang tiyakin ang seguridad at proteksyon ng ating teritoryo. Hindi ito hakbang laban sa sinumang mga bansa, kundi para lamang ipagtanggol ang ating soberanya. Ang deployment ng Fleet Destroyer ay itinuturing na bahagi ng pagpapatibay ng alyansa ng Pilipinas at Amerika, lalo na sa ilalim ng Mutual Defense Treaty o M D T. Gayunpaman, ito rin ay nakikitang pagdaragdag sa lumalaking tensyon sa rehiyon. Ang Pilipinas ay nananatili sa gitna ng dalawang higanteng kapangyarihan, isang sitwasyon na naglalagay ng hamon sa diplomasya nito. Ayon kay Professor Leo Santiago, isang eksperto sa geopolitics, ang relasyon ng Pilipinas sa China ay tiyak na maapektuhan ng hakbang na ito. Bagamat suportado ng marami ang alyansa ng Pilipinas at Amerika, hindi maiiwasan na ito ay makita ng China bilang pag-ayon sa paninindigan ng U S laban sa kanila. Sa kasalukuyan, tumitindi rin ang mga insidente ng harassment sa mga mangingisdang Pilipino sa bahagi ng karagatan na inaangkin ng China. Isang mangingisda mula sa Palawan ang nagpahayag. Mas maayos sana kung mas klaro ang tindig ng gobyerno natin. Hindi rin kami sigurado kung ang presensya ng Amerika ay makakatulong o lalo lamang magpapalala sa sitwasyon. Anito.
Habang nananatiling masalimuot ang usapin, patuloy ang panawagan ng iba't ibang sektor para sa diplomatikong resolusyon sa sigalot. Gayunpaman, sa bawat deployment ng barko at protesta ng China, tila nagiging mas malayo ang pagkakaroon ng mapayapang kasunduan. Ang tanong ngayon, paano babalansehin ng Pilipinas ang pangangailangan para sa seguridad nang hindi tuluyang sinisira ang relasyon nito sa isang mahalagang kapitbahay? Ang deployment ng Fleet Destroyer ng Amerika sa West Philippine Sea ay nagbigay diin sa matagal ng sigalot sa South China Sea at nagdulot ng magkakaibang reaksyon mula sa mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Habang ang ilan ay nagpapahayag ng suporta sa presensya ng Amerika bilang isang hakbang para sa pagpapanatili ng kalayaan sa paglalayag, ang iba naman ay naglabas ng mas maingat na pahayag upang iwasang magalit ang China. Ang Vietnam at Malaysia na tulad ng Pilipinas ay may kanya-kanyang pag-aangkin sa mga bahagi ng South China Sea, ay nagpahayag ng suporta sa anumang hakbang na magpapalakas sa pandaigdigang batas at seguridad sa rehiyon. Ayon sa isang opisyal ng Ministry of Foreign Affairs ng Vietnam, ang aming posisyon ay nananatiling malinaw. Ang anumang hakbang na sumusunod sa pandaigdigang batas, lalo na ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, ay nararapat lamang. Samantala ang Indonesia na hindi direktang kasangkot sa territorial disputes, ngunit may interes sa seguridad ng rehiyon, ay nanawagan ng pag-iwas sa mga hakbang na maaaring magpalala ng tensyon. Sa isang pahayag, sinabi ng Ministry of Foreign Affairs ng Indonesia, quote-unquote, "Hinihikayat namin ang lahat ng partido na tumutok sa diplomatikong solusyon at tiyakin ang kapayapaan sa rehiyon." Sa kabilang banda, ang Cambodia at Laos, na kilalang malapit sa China, ay naglabas ng mas malamig na pahayag. Sinabi ng Cambodian Ministry of Foreign Affairs na ang anumang presensya ng militar mula sa panlabas na puwersa ay dapat suriin batay sa epekto nito sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon. End quote. Ang pahayag ay iniugnay ng maraming eksperto sa malapit na relasyon ng Cambodia sa Beijing.
Ayon naman kay Doctor Francis Lim, isang eksperto sa Southeast Asian Studies, quote-unquote, ang magkakaibang reaksyon ng mga bansang ASEAN ay nagpapakita ng hamon sa pagbuo ng iisang posisyon sa issue ng South China Sea. Sa isang banda, nais nilang tiyakin ang kalayaan sa paglalayag at maprotektahan ang kanilang mga interes. Sa kabilang banda, ayaw nilang ipagsapalaran ang kanilang relasyon sa China na isang pangunahing trading partner ng ASEAN. Ang deployment ng Amerika ay nagpapakita rin ng hamon sa pagkakaisa ng ASEAN. Habang patuloy ang mga diskusyon ukol sa ASEAN-China Code of Conduct, ang presensya ng militar ng Amerika ay nagdudulot ng pressure para sa mga bansang kasapi na pumili ng panig. Sa kasalukuyan, nananatiling bukas ang tanong kung paano magagamit ng ASEAN ang kanilang kolektibong boses upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon habang nilalampasan ang kani-kaniyang interes. Ang deployment ng Fleet Destroyer ng Estados Unidos sa West Philippine Sea ay hindi lamang isang isyung geopolitical, kundi isang kaganapang may potensyal na makaapekto sa pandaigdigang ekonomiya. Ang South China Sea, kung saan matatagpuan ang West Philippine Sea, ay isang kritikal na maritime trade route na dinaraanan ng humigit kumulang three point four trillion dollars na halaga ng kalakal kada taon. Ang anumang tensyon sa rehiyong ito ay may direktang epekto sa daloy ng kalakalan sa buong mundo. Ayon sa mga analyst, ang presensya ng U S Navy ay maaaring magbigay ng panandaliang katiyakan sa mga international shipping companies dahil ipinapakita nito ang intensyon ng Amerika na tiyakin ang kalayaan sa paglalayag. Gayunpaman, may pangamba rin na ang tumitinding militarisasyon sa rehiyon ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang sagupaan na magpapahinto o magpapalala sa operasyon ng mga shipping lane. Sa sektor ng enerhiya, mahalaga rin ang papel ng South China Sea bilang transit route para sa langis at natural gas mula sa Middle East patungo sa mga bansang Asyano tulad ng Japan, South Korea at China. Ang anumang sagabal sa rehiyon ay maaaring magpataas ng presyo ng enerhiya na magreresulta sa domino effect sa pandaigdigang merkado.
Sa panig naman ng mga negosyo, sinabi ni James Carter, isang shipping executive mula sa Singapore, quote-unquote, ang anumang tensyon sa South China Sea ay direktang nakakaapekto sa industriya ng logistics. Kailangang matiyak ng mga bansa sa rehiyon na hindi maaantala ang kalakalan dahil kung hindi, maghahanap ang mga kumpanya ng alternatibong ruta na maaaring mas mahal at mas matagal. Ang European Union na may malalaking interes sa pandaigdigang kalakalan ay nagpahayag din ng pag-aalala. Sa isang pahayag mula kay Josep Borrell, ang High Representative for Foreign Affairs ng E U, sinabi niya, quote-unquote, ang anumang tensyon na nakakaapekto sa malayang kalakalan sa rehiyon ay isang banta sa pandaigdigang ekonomiya. Hinihikayat namin ang lahat ng partido na maghanap ng diplomatikong solusyon. End quote. Ayon naman sa ekonomistang si Doktor Sandra Villanueva, quote-unquote, bagamat mukhang limitado ang agarang epekto ng deployment sa ekonomiya, ang patuloy na militarisasyon sa rehiyon ay maaaring magdulot ng mas mataas na gastos sa logistics at kalakal. Kung magpapatuloy ito, maaari itong magpabagal sa pandaigdigang ekonomiya, lalo na sa mga bansang umaasa sa kalakalang pandagat. End quote. Sa gitna ng mga pag-aalala, nananatiling mahalagang tanong kung ang hakbang na ito ng Amerika ay magbibigay ng pangmatagalang katatagan sa rehiyon o magpapataas lamang ng panganib sa pandaigdigang supply chain. Ang sigalot sa West Philippine Sea ay hindi lamang usapin ng soberanya. Ito ay isang usaping nakakaapekto sa bawat bansang umaasa sa dagat bilang pangunahing daanan ng kanilang ekonomiya. Habang tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, nagiging mahalaga ang papel ng makabagong teknolohiya sa pagbabantay at pagsubaybay sa aktibidad sa rehiyon. Gamit ang mga advanced na satellite imaging, maritime radar systems, at surveillance drones, mas nagiging epektibo ang mga bansa sa pagtutok sa galaw ng mga barko, istruktura at aktibidad na nauugnay sa militarisasyon ng China. Ayon sa ulat mula sa Philippine Coast Guard, isa sa pangunahing teknolohiyang ginagamit sa kasalukuyan ay ang satellite imaging na kayang magbigay ng high-resolution images ng mga artificial island at istruktura sa loob ng pinagtatalunang karagatan.
Sa pamamagitan ng teknolohiyang ito, natutukoy ang patuloy na pagtatayo ng mga pasilidad at presensya ng mga barkong militar sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bukod dito, gumagamit na rin ang Pilipinas ng mga surveillance drones upang palakasin ang pagbabantay sa mga bahagi ng karagatan na mahirap abutin ng mga barkong pandagat. Sa pakikipagtulungan sa Estados Unidos at Japan, nagkakaroon ang Pilipinas ng akses sa mga modernong maritime radar systems na may kakayahang subaybayan ang malalayong bahagi ng karagatan ng real-time. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, quote-unquote, ang paggamit ng teknolohiya ay mahalaga sa ating layunin na protektahan ang ating soberanya. Hindi lamang ito nagbibigay ng datos, kundi nagbibigay din ito ng kumpiyansa na ang ating mga aksyon ay nakabatay sa malinaw na impormasyon. Samantala, sinabi ni Rear Admiral John Smith ng U S Pacific Fleet na ang Estados Unidos ay patuloy na nagbibigay ng suporta sa Pilipinas pagdating sa teknolohikal na pagpapabuti. Quote-unquote, we are committed to sharing state-of-the-art technology to ensure that our allies in the region are well equipped to monitor and defend their maritime domains. Anya. Ang Japan bilang isa pang key ally ng Pilipinas ay nagbigay rin ng radar systems at maritime patrol vessels bilang bahagi ng kanilang pagsuporta sa maritime security. Ang mga teknolohiyang ito ay nagiging bahagi ng mas malawak na kooperasyon upang tugunan ang patuloy na militarisasyon sa rehiyon. Sa kabila ng mga hakbang na ito, binabatikos naman ng China ang paggamit ng teknolohiya sa rehiyon. Ayon sa isang pahayag mula sa Chinese Ministry of Foreign Affairs, ang paggamit ng satellite at drones ay itinuturing nilang provocative acts na nagpapalalim ng tensyon sa West Philippine Sea. Gayunpaman, ayon kay Doktor Maria Elena Cruz, isang eksperto sa defense technology, quote-unquote, ang teknolohiya ay nagbibigay daan upang magkaroon ng transparency at accountability sa rehiyon. Sa pamamagitan nito, mas madaling maipapakita ang tunay na nangyayari sa West Philippine Sea.
Habang tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, kasabay ng deployment ng Fleet Destroyer ng Estados Unidos, nananatili ang tanong, ano ang magiging kinabukasan ng rehiyong ito? Sa kabila ng mga hamon, may mga panawagan mula sa iba't ibang panig ng mundo para sa diplomatikong resolusyon at pangmatagalang kapayapaan. Ayon kay United Nations Secretary General Antonio Guterres, quote-unquote, ang sigalot sa West Philippine Sea ay hindi lamang isang issue ng mga bansang direktang sangkot. Ito ay may pandaigdigang implikasyon. Hinihimok namin ang lahat ng partido na gamitin ang mga mekanismo ng diplomasya upang maiwasan ang karahasan. End quote. Isa sa mga mungkahi ng U N ay ang pagbuhay sa multilateral negotiations sa ilalim ng kanilang pangangasiwa na maaaring magbigay ng neutral na plataporma para sa lahat ng panig. Ang ASEAN na may mahalagang papel sa rehiyon ay patuloy na isinusulong ang Code of Conduct sa South China Sea na naglalayong magtatag ng mga alituntunin para maiwasan ang insidente at sigalot. Ayon kay Cambodian Prime Minister Hun Manet, kasalukuyang chairperson ng ASEAN, quote-unquote, ang ating rehiyon ay nangangailangan ng pangmatagalang kasunduan na hindi lamang nakabatay sa batas, kundi pati na rin sa mutual na respeto. End quote. Habang umaandar ang diplomatikong mekanismo, ang hinaharap ng West Philippine Sea ay nananatiling nasa balanse. Ang tanong na bumabalot sa issue, hahantong ba ito sa isang mapayapang kasunduan na magbibigay daan sa kooperasyon o magpapatuloy ang alitan na maaaring magdulot ng mas malawak na sigalot? Ang kasagutan ay nakasalalay sa kung paano pipiliin ng mga bansang sangkot ang landas na tatahakin, sigalot o pag-asa.